Ma.
Hi.
Ayan, magmangga mi.
Thank you sa mangga.
Ah, mag kuan mi mag blessing mi ugma pohon.
Thank you. Ah, ugma pa dili karon.
Mag-blessing. Ugma pa. Guys, mo ni ang akong napalit na balay.
Mag-dessert ka.
Kani para mga baby makakuan.
Mag-dessert ka makaron.
Oo. Mo ni balay akong napalit ah, one point five million.
Sige, gusto mag-dessert.
Kwarto, usa ka kwarto. Wala pa ni maayos. <laughs> T V na palit ko. T V kay itong pag-abot nga rin. Alisdan pag mga saradura. Kani may aircon diri, mo ni master bedroom. Okay kabayo. Ayan. Uh, quick shoe, quick shoe lang. Ang si Mother Dear.
Kinsa na Mister no?
Oh, dara.
Ah, sister.
Oh, hold on, ma. Sige, kaon lang diya lang, ha, mama ha.
Mm, ah.
Pakita pa na ako sa gawas. Ah, today is uh, today is July third, no?
Tamis ta, tamis.
July third, twenty twenty-five. Morning gawas. Morning kuan. Morning balay. Mo nang balay. Oh, gibutang na lang table diha. <laughs> Gipatumba lang. Dirty kitchen. I-repent pa nako ni guys. Kani table ra na siya gipatumba. Morning balay, morning and morning front. Uh, gate. Ah, dirty kitchen. Dirty kitchen diri magluto, diri may mga on. Ah, kara, ano karaoke sa akong igagaw. <laughs> Oh my God. Karaoke sa akong igagaw gitabunan kay maulan ba. Ah. Dirty kitchen diri may mga on. Ayan. Naporma na siya kay namalit mi nga rin. <laughs> Ayan. Akong mama di jud na gasol kuan jud na super kalan. Lababo. So, i-repent pa nako na morning um gate. Mugawas ta. So, morning neighborhood. Nindot mga neighborhood guys. Ayan. Balay sa akong igagaw. Ah, tapad ra kaayo sila. Balay sa akong igagaw an balay namo. Mo ni akong napalit. Napalit nako diri sa Tandag mo na ang balay. I-repent pa na balay sa akong igagaw. So, gipalit nako ni para kay mama. Ibutang nako siya ngari. Ibutang nako siya ngari para duol ra siya sa among mga kamag-anak ba. Yung mga igsuon. Maduol ra siya sa mga igsuon na amo ah, silingan. Morning balay guys. Oh, i-repent na na siya. Front ah, front door. Ay, kikadin gi, kit, kaduduhan na. <laughs> <laughs> Ang mother dear. Mao na. Mao na. So, diri ta mo ning neighborhood. So, two hundred square meter ni siya. Ay bayabas. So, mo na siya sa kilid. Oh. Makatanom-tanom si mama. So, mao nang balay, mao ning neighborhood. Ah. Mao ni ang among kuan. Okay, mao ni ang among tubig. Mao nang neighbor, mao ni tinanom ni sa papa sa akong sa owner. Ah. Pero murag makuan ni sila sa pikas kay nakagawas naman sa pader. Mao na siya. two hundred square meter. Ah, ana ra gyud na siya. Na so mao ning neighborhood diri. So nindot okay ra. Nice balay oh. Wala nice silang balay pod. Mao ni siya. I-repaint ra ni nako siya guys. Ayan, i-repaint ra na nako. Worth it naman. one point five million. Kuan na nanay pader. Ayan. Ako na lang kani nainakuan di ako na lang na siya i ipaayos. Ipaayos na lang nako na kay gipaklit man kuno na wala pa nabalik. Mo ni siya. Oh. So para mga tuta. Okay. Mga tutang are. Ang mo ni siya. <laughs> Bago ko nang limpyo og kuan na si Mother Dear. Ana ang balay. Tara. Ay. Ay. Ay, open mama. I-open ma. Knock knock. Na. Notice of listening enumeration sa Malaysia Authority. Ah, sa si Mader, Mader, knock knock dad, knock knock. Paabri ko Mader.
Ma, paabri ko. Naman ko yung mga pag-umangkon, mga baby, ibutang na mo da. Abri ko, ma. Si mama. Si mama there. Smile, mama.
Hi.
<laughs> Si-
Nalak di ay.
Ah, akong giisara.
Ah.
Oh, be careful, mama.
Diha mo sa
Oo, sige na. Oh. Oo, lagi. Mauna na siya. Mauna na siya. Mauna na napatay, napag yung Christmas tree pagkapin. <laughs> So, mauna siya. Nagpalit kog T V, twenty-five thousand ninety-nine. twenty-five thousand nine hundred ninety-nine. Tapos nakalis pa mi gamay. Nagpalit po kog duha ka electric pan Sharp para kay mama. Tag pila man siya oy, magta two thousand kapin. Oo. Ah. Maura. Ah. Hi. Um, souvenir. Investment na lang pud nako, one point five million. Ah, ako na lang jud gitira kay para kay mama ba na siya mapuy-an ug maduol siya sa imong igsuon. So mao ra jud na ako ah. Maduol siya sa imong igsuon para uli lang ko diri for two weeks para masettle siya. Mao ra. Okay, so hopefully magustuhan niya. Kay bali naghilak-hilak jud siya kay gusto mobalik sa Maynila. Hopefully magustuhan niya magpuyo nga rin. Mo lang ako. Bye. Nanlabas si Mader. Ah, kwarto. Duha siya ka kwarto, guys. Pero may plano ko na pataas antong sa dirty kitchen para na ibabaw. Oh, magkuan mi unya. Kasi man pa banyo nga rin. Hi, ma. Kuan ni mama kanang anak para kuan ka diha. Ah, okay, bye-bye.